What's up, madlang people?
Sandali lang, ha. Sunbird, ayusin mo yung sulat mo. Hindi titig na titig ka dun sa searchy. Sabi ko, hindi ko mabasa yung nakasulat mo, ang pangit. Sabi niya gano'n sa searchy.
Haha, sunburn ha.
Ayan na.
Namumula si
Baka.
Namumula.
Sunburn, no?
Namumula ka. Di ba may pinupuntahan ka na dun sa condo? Bakit?
Ah!
Ay, ito talaga.
Pulang-pula oh.
Ito talaga, anak ko, binata na talaga to, anak ko to.
Pulang-pula si Sunburn. <laughs>
Parang syumat ka dyan ah.
Huli, ah.
<laughs> Titig na titig.
Grabe.
Kanya pa siya kinakalabit ng head writer. Ay, agad?
Baka napamahal. <laughs>
Napamahal.
<laughs> Okay, introduce ka na ulit, girl.
What's up, madlang people? I'm Erieca, 22 years old, ang makeup artist ng General Trias, Cavite.
Oh, si Erieca?
Yeah.
Erieca?
Erica?
Si Erieca?
22 years old. Makeup artist.
Oo.
Yeah.
Ikaw nag-makeup sa sarili mo?
No po.
Ay,
Oh, sayang naman.
<laughs> Bakit di
bakit?
Wala siyang tiwala sa sarili niya.
ikaw? <laughs>
Ba't hindi ikaw, Erieca?
Di, baka meron pag sa sarili hindi marunong pero sa ibang tao magaling.
Ah, pwede.
Baka.
Ganun ka?
Hindi po. Nag-makeup po ako sa mga clients.
Eh, ba't hindi nga ikaw nag-makeup sa sarili mo ngayon?
Sisingilin mo ba yung sarili mo pag may makeup
Ay, di ba?
<laughs> Oo, sa kabilang bulsa niya ilalagay yung bayad para.
Tinry ko lang po. Tinry ko lang po.
Ah, tinry mo lang sa ibang tao.
Yo, apo.
Ah, pwede.
Ah, okay.
Yung iba naman, marunong sa sarili pero sa iba hindi.
Yes.
Oo, meron ganun.
Oo. Baka naman gusto niya maramdaman today na it's a special day. Gusto niya
Yes!
Yes, oo.
magpaganda.
Relax lang ako. No?
Tama, tama.
Uupo lang ako sa glam chair.
Yes.
Yes.
Yes. Artista ako ngayon.
Trox.
Yes.
Yeah.
Diba? Artistabilitizationism ang drama niya ngayon. Anong pick-up line mo for adamitabilitizationism?
<laughs>
Adam, gusto kitang idagdag sa grocery list ko.
Bakit?
Kasi feeling ko, ikaw ang missing item sa buhay ko.
Oh! Missing item.
Hala. Gusto kitang idagdag sa mga groceries ko.
Bakit?
Bakit?
Gusto kitang ipapunch dun sa kahera eh. <laughs>
Ay, nagselo si Sunburn, oh. Nag-text, oh.
Oh, la Sunbird!
Nag-text, oh.
May nag-text sa condo. Totoo ba?
<laughs>
Sabi, ano ka ba? Order pa nga tayo.
Ay.
<laughs> Naloloka siya, updated ako, di ba? Kasi, di ba, totoo kami yung chat group natin. <laughs>
Sabi niya, please tama na.
Tama na, tama na.
<laughs> Woo!